Yung ating ano, yung update ng ating sisiling ano tayo, sisiling yan guys. Patuloy na natin to dito guys. Oh. Yan. Yan guys, yan. Yung mga kasama natin guys, eh, yung sa mga taon, dalawang taon natin guys, ito mag-asintada yan dito guys. Yan, oh. Yan. Yan. Kasi guys, yung mga flashing guys, hindi pa natapos kasi kinulang in-order namin. May, kapag bumili naman tayo sa hardware, manipis guys, pasadya namin yan guys. No, sa paggawa ng yero. Mahirap guys kasi manipis pag nandiyan sa hardware. Yun. Yan guys. So, umpisa na natin guys. Eh, walang magbibideo sa akin kaya ganun. Mamaya siguro pag dumating yung cameraman ko. So, ito na guys yung update ng ating pagsisiling kahapon guys. Ayan oh. Ayan. Pero kulang pa guys oh. Ayan oh. Kulang pa ng ano. Yung little paring ayan oh.
Uwa.
Ayan guys oh.
Ano to? Bakit nagtatapon to ng mga ano?
Yan. Yan guys, si Raymond gagalit gawa ng ano, may nagtatapon <laughs> pati si boss guys, oh, din nagagalit oh.
Ano dyan, sabihin nyo.
Oh, yan, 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 yan. Yan ang mga sinasabi ni boss. Ano sasabihin ko, boss? Ano nagtatapon dyan?
Nakakaabala lang yun. <laughs> Ay, ang ano nila dyan, eh, napapakinabangan nila yun.
Mabuti hindi nakita ng matanda, kita yung gulo niya. <laughs> Si ano nga, kung sita.
Eh, katwiran niyan, ang katwiran niya, alam mo katwiran niyan,
Yan guys, oh. Oh.
Tataraw ngayon eh.